I'm not interested of books. I'm not interested of ballpen, o lapis, roll pad. Wala akong pakialam dyan. Ang pakinakialaman ko, song hits.
Ah, oo.
Song. Dahil nan, parang nandoon ang pera sa tingin ko eh, sa song hits.
Mm.
So, hindi ko inintindi yung notebook-notebook na yan. So, wala akong pinag-aralan. Dalawang taon sa grade six eh.
Mm.
Sabi ng father ko, you better go and get study and get your degree. Baka hindi degree makuha ko, third degree makuha ko dyan. Dahil mahaba yung eskwela. Natapos ka na sa high school, may, ah, sa elementary, mayroon pa palang first year, second year, third year, fourth year. Uy, hindi tayo pwede niyan. Masyadong mahaba. Ang utak ko, hindi doon tumakbo eh. Tumakbo ang utak ko sa mga litra ng kanta.
Ng kanta, ng kanta.
Oo. So, yun ang hinanap ko. Tapos, tapos hindi pa rin ako kontento, hinanapin ko pa rin yung singing. Sabi ko, lalayas talaga ako sa araw. Binitbit ko yung anak ko, balik sa amin.
Mm.
Oh, balik ako ng kanta, punta ako sa Bacolod. Doon ko nakilala yung mga mayaman.
Mm.
Sila Lacson, sila si Araneta, sila si Yulo, Malisares, yung yan, Villanueva, mga, yung mga mayaman talaga.
Ah, oo. Mga Lizares. Mm, mga Yulo.
Doon, nagkanta ako sa kanilang sugalan doon.
Mm.
Yun, nakilala nila ako doon. Tapos, hindi pa rin, hindi pa rin yung hinahanap ko. Gusto ko talaga na yung mailabas yung pangalan kong Elizabeth Ramsey, yung hinahanap ko.
Mm. Mm.
Una to, pagpunta ko dito, di, siyempre, buntis ako.
Parang gusto mo sumikat. Mm.
Dahil, siyempre, pag dumaan ako, nung araw, one hit lang ako, that's it. <laughs>
Okay, okay.
Dumaan lang ako doon para manghingi ng pera sana isustento sa mga anak ko. Ako naman ang nabuntis. So, hindi na ako umuwi sa amin, baka mahimatay ko yung nanay ko eh.
Mm.
Dagdag na naman sa pamilya.
<laughs>
O sige, tuloy ng ligaya. Sumakay na ako ng barko, dito na ako nanganak.
Okay. Sa Manila na.
Yeah.
Okay.
Yun ako nagpasok ng katulong.
Mm.
Doon naman ako na nanganak, nineteen fifty-eight.
Mm.
Sumama ako ng konti sa student canteen.
Okay.
Dahil yung kapitbahay namin ng Kumbo, tinuruan ko paano kumanta ng rock and roll.
Mm. Mm.
Tapos, nag-audition kami, nanalo ako undefeated champion.
Wow. For how many a year? For a year? For how many weeks?
That's exactly ten years yun ang pangarap bago ako naging Elizabeth Ramsey. Ramsey.
Ayun. Wow. So, mm.
Hindi ako bumitiw, ha.
So, pa paano ka napunta sa Clover nga ba?
Maski nagdaan na lahat. Hindi.
Clover ba yun, o?
Pagka nung nanalo na ako, kinuha ko ng Mang Rene Nieves na kapatid ni Chiquito.
Mm. Mm-hmm.
Dinala ko sa Opera House.
Opera House pala, sorry. Opera House pala.
Mm, Opera House. Tapos, sa Opera House na ako, kinuha naman ako dun Sara sa Clover.
Mm-hmm.
Doon na kami nagsamin lang niya, Mami Kate de la Cruz, sila Casmo, Taruray, yan naman kasama ko Window, yan sila.
Ayun. Mm-hmm. Tama.
Mami.
Ma may, may trivia Papa Ahwel eh, because every time daw si Mama Elizabeth performs on stage, she would perform uh, barefooted, nakapaa.
Yes.
Yeah. Mm-hmm. Kasi, nung mag-perform ako noon, bumili ako ng step-in sa palengke ng Pasay.
Mm.
Yung pala, karton lang yan. Pag sinayaw mo ng isang sayaw lang, nababali.
Mm.
Bili na naman ako pagkatapos ng persyo. Nagkagustuhan ako masyado, kaya pagkatapos ng isang kanta, tatapon ko na yung step-in ko.
Mm.
Para hanggang sa naging gimmick yun. Pero hindi ko alam na gimmick, tinapon ko lang para reserba na huwag siyang mabali.
Mm.
Yung pala gimmick yun. Naging, naging gimmick rin.
Lumab naging tatak mo.
Naging style.
Naging tatak ko na.
Opo.
Kaya ginawa ko na yun. Hubarin ko na sapatos ko, kakanta ko.
Bukod sa paghuhubad ng sapatos niyo po, napapansin ko lagi niyo po tinataas, nilililis niyo po yung palda po ninyo.
Ang damit ko?
Mm.
Opo.
Hindi, nung araw piting kasi.
Opo.
Mm.
Ngayon, nung bata pa ako, ganun talaga ako.
Oh.
Pag inutusan ako ng asin ng nanay ko, magsakay, magsasayaw ko sa karsada, ang damit ko nakabukas talaga yan.
Mm.
Pagka may magdaang sasakyan, pagkikita ka sa...
Pa pang-tease, no?
Tinataas.
Pang-tease, panukso.
Ah, inaano ko, kaya galit na galit yung mga jeepney driver.
Mm.
Kuminsan, uupo ako sa gitna ng kalsada, gaganon ito. <laughs> Totoo yun, totoo yun.
Totoo ba? Nakakatuwa.
Mm, ano yun, habit ko yun.
Ayun.
Ayun.
Ma, ano-ano ba ang mga, sa, sa tingin mo ha, sa, sa tinagal-tagal mo sa show business, ano-ano ang mga magaganda o whatever na karanasan na naranasan mo na hindi, hindi mo makakalimutan? Kung meron ka ba maalala?
Ewan ko, sinasabi nila, mayroon kang karanasan na hindi makalimutan. Lahat yun, hindi ko makalimutan eh.
Mm.
So, hindi na karanasan yun, kabuhayan na yun. <laughs> Kasi, lahat yun, puro mahirap eh.
<laughs> Oo. Mm.
Wala akong maitapon sa kahirapan ko eh. Nandun kasama sila lahat eh.
Mm.
Kaya, ang ano lang yan, yung tinatag ko lang yung utak ko sa sa sarili ko na kailangan itong maging buhay ko.
Mm.
Kailangan dalhin ko ito dahil hindi naman ako natapos sa pag-aaral.
Mm.
Gawin ko ang singing my degree.
Mm.
Kasi sinasabi ng father ko, lahat ng kapatid ko nagka-degree. Ako lang walang degree.
Mm.
Okay. Pakikita ko sa kanya, matindi ang degree ko habang buhay.
Mm.
Dahil yung iba, pag nag-degree ka, nag-teacher, minsan, well, hindi ka naman makakapasok, maliit lang ang sweldo mo. Hindi ka naman makakapasok, mag-teacher ka lagi, ganyan, ganyan.
Opo.
O, magtagal pa para mag-teacher ka.
Mm.
Ito, singing lang. Minaster ko ito. Na make it sure na pag ginawa ko itong kanta ko, sarili ko ang boses ko, sarili kong arte ko, pati na rin ang mukha ko. <laughs> Sarili lahat.
Oy. At saka, yung sinasabi, napagtagumpayan mo yan. Kumbaga, kung, uh, kung alam lang ni Papa mo ngayon, kung nakita ka niya, sabihin na na, I'm very proud of my daughter, Elizabeth.
Oh, yeah.
Ayun.
Hindi lang na kung sino si Miss Elizabeth Ramsey.
Dapat.
Oo, ayun. Ah, ako kasi, si, di ba, ah, ang question ko nga na, nasagot mo na kung ano ba talaga unang pinasok mo, pagiging mang-aawit o pagiging uh, artista o pagiging theater girl. Ah, nasagutan niya yan, she wanted to be a singer. At nakilala siya. Kailan ka una nabigyan ng break bilang mang-aawit para masabi mong it was your biggest break?
Student canteen.
Student Canteen. When you won, nung undisputed winner ka.
When I won.
Mm-mm.
Siya dito sa Maynila. Pero nung nasa Pilip, sa Negros pa ako, talagang band singer na ako. I was only sixteen.
Mm-mm.
Kailangan kumita ako kahit piso, dalawang piso para sa gamot ng nanay ko. Yun lang talaga.
Oo nga eh. Um, ano, so, ang nanay mo, na, at least na, na, naibigay mo sa kanya ang uh, tulong na pangailangan niya.
Oo. Ang nanay ko, hindi naging katulong sa buhay ko nung mag-Elizabeth Ramsey ako.
Mm.
Mm-mm.
Mm-mm. Kahit paghugas ng plato, sinabi ko sa kanya, ang lahat ng platong hugasan mo, babasagin ko. Hindi humipo ng plato yun.
Oy.
Oy. Mami.
At kung magbunot ka ng bahay, susunugin ko.
What a beautiful daughter.
Kaya hindi talaga nagbubunot sa bahay yun.
Opo.
Susunugin ko talaga.
Mm.
Dahil nakita na niya binasag kong
Napakabuti mong anak.
Tuwa ng anak.
plato, sa susunod, susunugin ko na.
Opo.
Napakabuti mong anak talaga.
Ngayon ko lang narinig yung ganong mga pananalita. Mami Elizabeth, marami po kasi kayo napapasaya. Pero po sa pagbisita niyo po sa amin, yung mga kwento niyo po simula po ng bata kayo hanggang ngayon, puro malulungkot po. Gusto ko po tanungin, opo, nalulungkot po ako.
Hindi, malungkot ba yun? Sige.
Gusto ko pong tanungin, ano po?
Kasi it, may kakibat na kahirapan kasi eh. Di ba may pinanggagalingan?
Opo, yun. Opo, ang tanong ko po, sa buong buhay niyo po, ano po yung makakonsider yung pinakamasayang parte ng buhay po?
Nako, every day for me is happiness.
Mm-mm.
Wala akong kalungkutan, darling.
Sa kabila po ng hirap. Opo.
Sa bahay ko, ang utos ko, ito, si Edwin, anak ng father ko yan, ah, ng brother ko.
Mm-hmm.
Opo.
So, mamatay ang brother ko, <clears throat> maliliit pa sila kinuha ko. Ano na sila, lima silang kinuha ko. Kasi ano sila eh, uh, labing isa, uh, sampu sila dati, namatay yung dalawa, so, uh, siyam na lang sila.
Magkakapatid.
So, uh, kinuha ko yung lima, kasi mother nila, wala na ang father ko, ang brother ko, wala na makatulong sa kanya. Sabi ko, kunin ko itong lima para matulungan ko naman yung mother nila.
Mm.
So, may rules and regulation talaga ako.
Mm.
Sa bahay namin, kahit pag nag-ulam kami ng tuyo o ano man ang ulam namin, at saka bawal sa mm, pamilya kong magkapitbahay.
Allergic ako sa mga kapitbahay.
Mm.
Yung kapitbahay ko dyan, tinitirahan ko, I bet na isang bahay dyan, one time lang ako pumasok talaga.
Mm.
Hindi talaga ako pumupunta sa, hindi dahil sa malaking ulo ko, wala namang ilalaki ulo ko, buhok lang ang malaki dito.
<laughs> Kami kasi mga nakakatawang ano eh, mga nakakatawang kwento tungkol sa'yo eh. Pansin nila na parang ba nag-enjoy ka na rito, parang ikaw ba wala na balak sa Amerika?
Hindi, ako sa, kahit saan, darling, kahit saan ako, happy ako.
Hmm. Apa.
Halimbawa, tumira ako dito, nandito ang happiness ko.
Mm. Mm.
Hindi ko iniiwan kahit saan.
Mm.
Punta ako sa States, doon lang ako.
Opo.
Hindi ko iniisip ang ito.
Ikaw kumukontrol ng happiness mo, no?
Kasi hindi mo kaya itong isama itong Pilipinas sa Amerika.
Mm-hmm.
Hindi mo rin pwede isama ang Amerika sa Philippines. Mm-hmm. May anak ka doon, o leave it there, leave it there. Kasi buhay na nila yun eh.
Mm-hmm.
Ngayon, kung isama ko pa itong buhay ko, it's too late. Kasi matanda na ako para mag-ano pa sa kanila eh. Sasayangin ko pa, mag-isip ako sa gabi, ganito, gano'n, dahil kasi mga anak ko sila. Eh, hindi, <laughs> kabulsitahan na yan.
So, so, so that answers, that answers the, the reason bakit uh, gusto mo mabuhay na mag-isa.
Hindi, ayoko rin mag-isa dahil gusto talaga may kasama. Takot ako mag-isa eh.
May kasama ka. Mm, pero ma, yung sa mga anak mo, pinakawalan mo sila, you, you wanted them to spread their wings on their own.
Tinuruan ko sila talaga tumapang at malakas.
Apa.
Mm-hmm. At kailangan higpit lagi ang sikmura pag walang makain.
Mm.
Mm-hmm. Hindi pwedeng manghingi sa kapitbahay. Talaga rules and regulation kaya. Mm-hmm. Wala talaga akong mga, kahit ganun lang sila. Mm-hmm. Hindi naman sila nakatagpo ng mga ano. They try hard to work hard. Dahil yan ang sinabi kong walang magpapalimos sa Ramsey. I swear, walang magpapalimos.
Wow.
Hanggat buhay ako, walang magpapalimos.
Ang gandang food for thought. Kasi nung kinuwento mo kanina na yung mula nung ikaw naging Elizabeth Ramsey at kumikita na on your own, hindi mo na pinayagan ang nanay mo na magtrabaho.
Oh, yeah.
Hindi pwede yon sa palagay.
At saka nung nandito kami sa Maynila, may sakit siya eh. Sabi ko, kasi may anak na ako noon. Tatlo na anak ko. Sabi ko, kung unahin ko mga anak ko dahil sinasabi lagi, anak muna bago magulang.
Mm.
Mali kasi. Ang mother ko may sakit. So, isave ko muna ang nanay ko. Kasi mag-isa lang ako nagtatrabaho eh.
Apa.
Wala naman trabaho ang stepfather ko eh. So, ako lang mag-isa nagtatrabaho. Sabi ko, unahin ko muna ang nanay ko.
Mm.
Isusunod ko na lang ang mga anak ko.
Mm.
Dahil mahaba pang buhay nito. Ngayon, kung di ko unahin ang nanay ko, kakainin lahat ng mga anak ko yung ibibigay kong sa gamot. Gamot lang naman eh.
Mm. Gamot lang.
Sa gamot ng mother ko. Kailangan masave ko siya sa sakit niya.
Opo.
So, tumagal din siya ng twenty, twenty-five years bago namatay.
Opo.
May naalala ka ba sa sarili mo, Mama Elizabeth, na isang bagay na nais mo sana magawa para sa nanay mo na hindi mo na ito natupad?
Hindi. I think natupad ko lahat.
Natupad.
Dahil inuna ko muna siya bago lahat.